Ito idol, mayroon tayo ditong i-share dito sa ating connection na DVD mixer to amplifier na kung sakali yung ating connection dito ay yung sa ating cord na walang signal yung isa, ito lang gagawin natin idol, lalo pag may ginagamit tayong mixer dito. So halimbawa dito mga idol, ang ginagamit natin dito sa ganitong setup ano, na connection o yung connector na ginagamit natin dito, itong ginagamit natin dito na connector, itong dual 6.35, ang dulo nito dual RCA, no? Ayan. So itong gagamitin natin sa DVD to mixer, tapos mixer to amplifier. Ayan, kung napapansin niyo yan idol, yan lang ang ating mga available connector. Main output ng ating mixer, ayan, PL, input ng ating amplifier, RCA, tapos yung output ng ating DVD player, RCA din ano. So itong gagamitin natin na connector, dual 6.35 to dual RCA. So halimbawa mga idol, itong ating connector ang mayroong problema ano, hindi na buo yung ating connection. Basta may ginagamit tayong mixer, manggagaling yung ating source sa ating DVD player. Tulad nito idol, main output tayo dito sa ating DVD player. So kukunin natin yung source natin dito sa ating DVD player. Ayan, left and right channel ito. Tapos yung pinakadulo ng ating connector, katulad nito na dual 6.35, dito natin siya i-input sa ating mono left at saka mono right. Ayan. So mayroon na tayong connection sa ating DVD player. So ngayon, main output naman ng ating mixer papunta naman sa ating amplifier. So ganun pa rin yung ginamit natin dito na connector. Ayan. So yung pinaka dual RCA natin nandun sa tape or audio input ng ating amplifier. Ito, sa main output natin ito ng ating mixer. So katulad dito mga idol, ipapakita lang natin dito na kung sakaling hindi buo yung ating connector o yung cord nanggagaling sa ating DVD player, so may paraan pa tayo dito para magkaroon ng left and right output itong ating mixer. Dahil pag once na yung isa dito ay putol, so ibig sabihin isang channel lang mayroong signal. So magiging single channel lang siya. So yung left wala, yung right mayroon. Idol, naka-play na yung ating DVD player dyan ano. So mag-volume tayo dito sa ating mixer. So dito idol, hindi tayo gagamit ng music. Buvolume natin itong pinaka main volume at saka yung pinaka source natin ano. Ayan. So kung napapansin nyo idol, isa lang yung may ilaw dyan. So ibig sabihin, hindi buo yung isa nating connector. So pag ganito, ang magkakaroon na lang output dito, itong pinaka left channel niya. Ayan. So yung right channel wala. So ganun ang mangyayari dyan sa ating amplifier. Isang channel lang din ang tutunog dyan. Mayroon tayong dalawang speaker na sa left at saka right channel ng ating amplifier. So halimbawa nito, itong kulay pula, ibig sabihin hindi buo yan ano. So try natin pagpalitin.
So ilagay natin dito sa mono right. Ayan. So nalipat idol ano, yung kanyang signal. Ayan. So yung left ulit ay wala. So ang gagawin natin dyan para magkaroon ng pareho na output itong left at saka right channel ng ating mixer. So itong may signal o yung buo nating wire, itong puti, gagamit tayo dito sa stereo input ng ating mixer. So halimbawa channel 1 to 5, sa line input tayo mag i-input. So kung halimbawa channel 5 ang gagamitin natin, so dahil itong puti ay buo, so dito natin siya i-line input sa channel 5. So pag nag-volume tayo dito sa ating channel 5, ayan. So dalawa na yung mayroong output. Dalawa na, left and right channel, mayroon ng signal yan. So ngayon lang gagawin natin idol, lalo pag connector yung nagiging problema natin dito ano, mula sa ating source. So ganyan lang siya, magkakaroon tayo ng main output dyan sa left and right channel.